Hello po, good morning po sa inyong lahat. Bali ngayong araw po ay birthday na po ni Nini. Yehey! At excited na po kami para po sa gaganaping celebration mamaya doon po sa Fiesta Infanta. Ayan, bali ngayong umaga po ay maglilinis po muna ako dito sa bahay. Si Bossing po ay maagang gumising at siya po ay namandaw pa ng mga bubo. At yun pong mga huling alimango ay lulutuin po niya mamaya. Dadalhin po namin yun sa reception. Tapos, ayan, bali si Bossing po ngayon ay naglilinis po ng sasakyan. Nililinisan po niya si River. Ayan, konting pasilip lang muna po dito sa mga kaganapan dito sa aming bahay ngayong araw ng birthday po ni Nini. At ito po ang ating panahon ngayon. Napakaganda po ng panahon natin ngayon at maaraw. Kahapon at saka po nung nakaraang araw pa ay lagi pong umuulan, lalo na pagdating po ng hapon, no? Mga bandang alas 3 ay grabe na po ang ulan. Thank you, Lord, at ngayon pong araw ng birthday ni Nini ay maaliwalas na ang panahon. Ako po ay aakyat muna dito sa taas at dito po ako maglilinis. Bali, wawalisan ko lang naman po. Bali, malinis naman po dito. Wawalisan ko lang para matanggalan po ng mga alikabok. Ayan, bali, padating nga po mamaya ang team po ni Tarashoot, yung mag-asawa po ni Elsa at si Ariel. Doon na po ang diretso nila mamaya sa venue dahil may kaunting photoshoot pa pong mangyayari mamaya bago mag-start po yung event. Mas maganda po kapag ka mayroong video, may magkakamera kay Nini, makukuhaan talaga ng maganda. At yun po yung pinakang remembrance. Gusto ko pong ipa-develop yung ilang mga picture po ni Nini. At yun po yung magiging remembrance po niya hanggang sa pagtanda po niya. Ipapa-album po natin para pwede po namin balik-balikan. Lalo na po si Nini, pwede niyang balik-balikan hanggang sa tumanda na siya. Kaya ayun, bali, dito po sila tutulog sa aming bahay dahil gabi na nga po matatapos yung event mamaya. Baka abutin na kami doon ng hanggang 9 or 10 ng gabi. Ay sabi ko po dito na sila matulog sa bahay. Kaya tayo po ay maglilinis. Pero okay naman na po dito na malinis naman. Kailangan lang pong walisan para matanggal po yung mga alikabok.
Bali sila po ay dito muna sa kwarto ni Edro matutulog. At ayan, bali magwawalis na po ako dito sa kwarto ni Edro. Si Drew naman po ay simula nung dumating ay doon po natutulog sa baba sa aming kwarto. Walang natutulog po dito sa kwarto ni Idro kaya sabi ko dito na lang po ako dito ko na lang po patutulugin yung mag-asawa ni Ariel. Kahapon naman po ay nagpalit na nga po ako ng mga cover, saka po ng puto ng unan, saka nalinis ko na rin po dito. Wawalisan ko lang po ulit para walang kaali-alikabok. Ayan, tatanggal. Hindi ko na ako sila patulugin. Tapos sina White at Janet po ay in-invite ko rin na dito na rin po matulog mamayang gabi. Para kung sakali man po may mga gagawin pa sina White saka sina yung kanyang team doon po sa mga kailangan ba, may kailangan transfer sa laptop o sa cellphone. Bali, magwawalis din po tayo dito sa kwarto ni Melot. Tulog pa po yata si Teo. Dito ko po patutulogin si White. Ako pinaglatag na rin po dito. Ayan po. Magdadagdag na lang ako ng unan mamaya. Malinis naman na po dito. Si Bossing po ay magluluto ng pampulutan. Anong luto mo diyan, Bossing? Adobo sa toyo, adobo sa gata.
Adobo na sa toyo para hindi maangalay.
Ayan guys, at bali, ito na po yung mga alimango na huli ni Bossing na ihahanda po natin sa birthday ni Kim. Bali, ito po ay pinatulog na po namin sa rep. Ayan. At tatanggalan po muna namin ng tali. Gawa na nakatali nga po ito ay. Tatanggalan po natin ng tali bago po natin lutuin.
Dito mo si Teo para nakikita yung mga alimango.
Tara na rin ito.
Oh, dito na lang natin sa tali.
Tatanggalin pa.
Hindi na. Gagawin lang para...
Crab.
Ayan po si Teo.
Teo, crab.
Ba, hindi takot. <laughs> Hindi takot si Teo.
Wow, dami ng crabs naman ng handa ni Tita Kim.
Yan.
Ba, nakikidot-dot.
Pahawakan mo.
Kuskusin mo din yung ano.
Ay, baka matanggalan ng ano.
Hindi kaya masisira yung aking kuko.
Ano kutsilyo?
Hindi.
Ano? Para matanggal lang.
<laughs> Hindi po eh. May cutics. Nagpa-cutics po sila kahapon. First time mo ba magpa-cutics, Nini?
First time yun.
Oo, first time niya po. <laughs> Honey, ng kuko. First time po niya magpa-cutics kahapon ng kuko.
Bakit kamay?
Hot kamay.
Ano na niya? Yeah.
At ako mag-ano rin. Maglilinis din ako. Ano kalagay mo? Ito, na ano na ito.
Kiss ako, kiss. Kiss ako, baby ko. Kiss pa. Kiss pa.
Dapat maluto na ulit natin ito.
Where's your armpit? Where's your armpit?
Baka magising.
Where's your armpit?
Ay, manipit.
Ba, nagising.
Ay, gising pa yung isa. Ay, nangangagising na nga,
Nagising na
<laughs>
busing.
nga.
Dapat ay hindi tinubigan. At syempre, nawala yung lamig. Baka mamaya masipit kanini. Nangangagising na. Okay na nga eh.
Ha? Hindi po sa mga sindra.
Nabuhay. Oh, may plastic. Ay, wala pa ba dito? Ah? Wala na. Akin ang...
Dala mo yan sa Fiesta Infanta.
Dati pinatigil na lahat.
Ayan guys, bali, ito na po yung mga alimango na naluto na.
Uy, na maigi ako.
Bali, ilalagay na po namin dito sa plastic. Ito po ay dadalhin natin sa reception. Wala, yung iba ay natanggal ang kawanan eh. Ito po nangyari dun sa ibang alimango. Natanggal ang galamay at sipit. Gawa po ng yung iba ay nagising. Pinatulog nga namin sa yelo ay nagising.
Nagising naman.
Ayan po, bali nakaredy na itong mga alimango. Nakalagay na po sa plastic. At yan po bibit-bitin na laang. Dadalhin na lang po sa reception. Ayan po, bali naluto na rin ni Bossing itong kanyang pampulutan na karning manok. Ito na rin po yung mga dadalhin po namin sa reception. Bali, nandito po yung damit ni Nini. Tapos dahil may pika-pika po tayo mamaya, kaya meron po tayo ditong mga tinidor, saka mga maliliit na disposable na mga pinggan. Ito na rin po yung susuotin ni Nini na shoes. Bali yan po hiniram lang namin kay Mahal. Thank you kay Mahal. Tapos ito po nakaredy na yung mga kagabi. Nagpunta po rito si Leia. Hatid po niya itong mga pang-giveaway. Ayan. Tapos po ay ito pa po yung iba pang mga kakailanganin. Ayan, yan po ay dadalhin na po sa reception.
Ayan, bali, naliligo na po yung iba kong mga kasama sa bahay. At ito nga po pala yung pang-giveaway po ni Nini na dinala po ni Leia. Thank you, Leia. Paggabi po niya dinala, idudugtong ko na lang din po dito sa vlog ko. Nandito po si Leia.
Hello! Hello po, ate.
Naghahatid nung kay Kim na pang-giveaway.
Teo, halika dito.
<laughs>
Baka tumingin dito sa cellphone ko. Kuhain mo.
Hello!
Naghahatid po ng kay Kim na pampag-giveaway.
Ay, ating iaayos ng ganito, ah. Ito na lang ito.
Teo, huwag makialam.
Mga pabango po ito.
Oo. Run out po.
Mababango, ate.
Erich Kim. Mabango po.
Is po ng mga scents na pinili ko.
Ah.
Ito po ay medyo mga kilalang brand.
Ah.
So, Elizabeth Arden Green Tea. Merong cucumber melon na amoy, kaya medyo mabango siya. Yung sa Bath and Body Works na cucumber melon. May Dolce & Gabbana Light Blue. May Jo Malone Wood Sage and Sea Salt. Clinique Happy. Oh, mahal iyo.
<laughs>
Ano. Tapos may Angel's Breath at saka Jo Malone English Pear and Freesia.
Kaya pala. Kaya pala mababango.
Kaya mababango. Oh, the flying kiss.
Amoy na amoy.
Ito yata yung Angel's Breath. Amoy Angel's Breath. Diba? Sana'y magustuhan ng lahat ng mga bisita ni Nini. Siguro yung mga, lalo na yung mga ka-age ni Nini, matutuwa.
Salamat, Leia. Oo.
Eh kahit ako, diba?
Ah.
<laughs> Kahit anong pabango ay, kahit anong makuha ay mabango. Mabango din ito.
Nagkakuryente na po. At ayan po, ginagawa na po nila. Nilalagyan na. Ayan, wow. Eric Skin.
Ilang piraso yan?
70. Thank you, Leia. Ayan guys, bali kami po ay papunta na po sa reception. Kami po ay mauuna na doon. Gawa ng si Kim po ay doon na po aayusan. Tsaka may kaunting photoshoot pa po bago po mag-umpisa ang event. Ako naman po ay kumuha po doon ng isang room. At doon na rin po kami doon na po kami tatambay. Doon na po kami mag-aantay ng oras. Ayan guys, bali nandito na po kami sa room ng Fiesta Infanta.
Kiss mo din kita. Wow, sweet naman. Mano, kiss mo din kita. Kiss. Ah, mag-aalaga dito.
At inaantay na lang po namin yung iba pang naming mga kasama, sina White. Mauna na po dito gawa ng magpo-photoshoot.
Don't go there, ha?
Tapos po ay si Nini ay papa-make up na po natin.
Papatulogin ko na muna pala yan.
Tapos po si Teo patutulugin muna natin dito.
Nakalak na yung ano doon. Sasakyan.
Ayan po si Kim at mini-make up na.
You let me go. How are you?
Ayan po, at habang inaayusan pa po si Kim, at habang pinapatulog ni Milot si Teo, unang-una po ay gusto ko po munang magpasalamat sa ating Panginoon Diyos sa araw na ito na ipinagkaloob po niya sa amin na kami po ay magkakaroon ng celebration para nga po sa 18th birthday po ni Nini. Yan, ako po ay nagpapasalamat kay God dahil si Nini po ay ipinagkaloob po niya sa amin. At totoo po na yan ay ang plano lang sana namin ni Bossing noon ay dalawa lang ang aming anak, si Milot at si Idro. Sabi po namin tama na iyon at mahirap po ang buhay. Ay sakto naman po't meron na kaming anak na babae at lalaki. Aba, hindi ko po alam noon. Ay ako pala eh 5 months nang buntis kay Kim. Ako naman po ay hindi noon naglilihi. Hindi ako nagsusuka, hindi masama yung pakiramdam ko. Kaya ako hindi naman po ako nagtataka na hindi ako noon dinadatnan dahil <laughs> napakwento na pati ako. Sabi po noon ay talaga daw may mga ganoong babae na hindi po dinadatnan ng menstruation kapag ka, yung daw pong iba inaabot pa ng isang taon bago pa magkaroon, ganayon. Kaya ako naman ay akala ko ay yun, hindi ko nga po akalain na buntis ako kay Kim noon. Nalaman ko po ay ako 5 months na po noon. Yan, ako pinagpapasalamat dahil si Nini po ay ipinagkaloob po sa amin ni God. Gusto ko pong magpasalamat dun sa aming major sponsor sa birthday po ni Nini, kay Ate B. Hindi ko po talaga akalain na si Ate B ay mag-i-sponsor para po sa birthday po ni Kim dahil kay Milot po nagpapadala. Hindi ko po alam ay medyo matagal pa po pala yung birthday ni Kim ay unti-unti na po siyang nagpapadala po kay Milot. Kaya thank you so much po kay Ate B. Hindi lang po ako yung na-surprise, kundi pati po si Kim. Yun po ay talagang surprise po para kay Kim. Kaya lang po ay nung malapit na yung birthday ay hindi na rin po namin nailihim dahil kailangan ni Kim magsukat po ng damit. Ayan. Thank you so much po, Ate B. Dalangin ko ay more blessings pa po sa iyo. Alam ko po na marami kang tinutulungan. Kaya ako po ay nagpapasalamat sa iyo, Ate B, dahil kahit hindi mo kami kaano-ano, hindi mo kami kadugo, ay itinuring mong hindi iba ang aking anak. At ayun nga po, thank you so much, Ate B. More blessings pa po sa inyo. Nawa po ay patuloy kang pagpalain po ni God. Pasensya na po sa boses ko. Bali, yung pong ipinadala sa amin ni Ate B, ay yun po yung binayad ko po dito sa venue. Yan, thank you so much, Ate B. Gusto ko rin po magpasalamat sa lahat po ng aming mga subscribers, viewers, silent viewers. Salamat po sa patuloy na panonood po ninyo sa aming mga YouTube channel. Kung ano man po yung mga bagay na mayroon po kami ngayon, yun po ay dahil sa inyo.
Ayan, thank you so much po. Wala po kami ngayon dito kung hindi po dahil din sa inyo, kung hindi po dahil kay Ate P. Kaya thank you, thank you so much po. Thank you po sa aming mga supporters, sa mga sponsor, kay Ma'am Judy, kay Ma'am Joanne, kay Ate Gemma, kay Kuya Roy, kay Ate Gigi, kay Tita C. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Yung po ibang mga suppliers namin ay si Becca na lang po ang magbabanggit mamaya.
Photographer, event stylist, venue, hair and makeup, na yan, mga supplier, host,
Si Becca na lang po. <laughs> Sa lahat po ng mga bumati kay Kim at sa lahat po ng mga babati pa, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Bali, yung kaganapan po ng celebration mamaya ay mamaya pang alas 6 iyon. Kaya baka yun po ay bukas ko na po mai-upload. Thank you po ulit sa inyong lahat. Nandito na po si AK. Thank you, AK.
Kapag ko lang kung ano delivery man.
<laughs> Thank you, AK. From, saan na nga?
Ah, Teo!
Malabon.
Malabon.
Ay umuwi pa para sa birthday ni Nini. Yan, pasok na.
Ano na dito?
Nasaan na sila?
Nasa baba pa. Hello?
Kain na, Bek, ano?
Sige mo niya ako.
Kain na. Ay, ang mga Kuya White. Saka sina...
Nasa baba na yung pagkain nila.
Saka sina...
Oo, yung sa team nila na ano, Elsa.
Kakain na po kami. Kain muna, ano ah. Hello, Andres. Kain na muna tayo.
Sige po.
Ay, yung pagkain nila nandoon na. Pasok mo na yung tsinelas mo.
Hi, Teo!
Kain na muna tayo dito.
Nandun na yung petticoat ate.
Oo, ay hindi ko na pinaakyat yung damit ni Nini. Doon na lang magbihis.
Opo.
Mahirap namang iaakyat, baba.
Oo nga po.
Ay, mataas din naman itong... Ayan po at bali... Kain na, Becca!
O, ba't nag-auto ako? Ay, hindi ka na.
At pagkakain ninyo ay sasamahan po ni Becca si Milot kukuhain yung roses at saka yung cake ni Kim.
Roses and flowers.
Kami po muna ay...
Kain na, okay.
Sa akin burger lang.
Pwede dito yung burger.
Ay si ano ah, yung nagme-makeup. Anong pangalan na yun?
Ay, mamaya na ay pagkatapos.
Mamaya ka na, ay sige.
May rice dito.
Ayan po, bali, bumaba muna po ako dito. At nag-aayos na po dito. De-decor na po sila.
Tulog na po yata itong ano.
Ayan po si Elsa.
Hello po.
Hello.
Sexy naman ni Kim.
Inaayos na po nila itong isusuot po ni Kim.
Ganto din ako nung ano ko na eh. Ganto din ako nung dalaga eh.
Ayan. Dito rin po si Iki.
May on the spot coordinator.
<laughs> Tapos po ay si White. Ayan, nag-re-ready na po sila ng mga gagamitin po nilang camera. Ito po si Ariel.
Hello po.
Sila po ay galing pa ng Cavite.
Cavite.
Set up lang.
Pan mo, oh, paisod-isod yung ni Bobby.
Bali si Kim po ay tapos ng i-make up at siya po ay nasa sa ibaba na para po sa photoshoot. Dapat pala pag magbibihis ay ako'y bababa na rin.
At narito, narito po ang makukulit.
Para si Nini ay
Ha?
May assistant. Saka photoshoot ng mother and daughter.
Baka mapagkamalan po mamang ikaw na yung magdedebo.
Come in.
<laughs> Si mama yata ay dalawang bihis.
Ah, dalawang bihis ba, mama?
Come in.
Babalik na lang po kami na ano, or kasi hindi pa rin tapos. Tapos na ano. Pakihintay na lang po ako para.
okay na.
Oh, maganda. <laughs>
Mukha ng 16.
Mukha daw 16.
Puntahan po muna natin dito si Kim ah. At pinophotoshoot na po.
After nito, bihis na. Tapos ay ano na kayo.
Ah, oo.
Yung gown na, tapos ay pami, ano na tayo.
Alin ang susuoting gown yung
Ay kayo, kung alin ang papasuot.
hindi, ibig sabihin ay yung susuotin niya sa entrance, yun na yun, no?
Oo.
Mamaya wag na yung red.
Oo.
Ay oo, at mahirap magbihis-bihisan eh.
Oo. Yun na may picture na naman siya ng red ah.
Oo, mamaya na yung kuwan, pagpapalit. Kaya po si Nini.
Yan. Okay, ready? And 3, 2, 1, go. Yan. O, isa pa, isa pa. Okay yan.
Once more.
Medyo i-push mo pa ng konti yung ano, ito, parang kembot mo pa. Kabila, kabila. Yan. Pero hindi, hindi masyado yung shoulder. Hindi, hindi, hindi. Relax mo lang yung shoulder, tapos tingin ka lang ganun.
Iyon, no?
Yan. Okay, tingin, tingin.
Parang mata ni Kim may parang manika.
Yan, okay.
<laughs> Parang natakot ako pagka nakamulat pa.
I-ganon mo lang yung kamay mo. Yan, okay. Okay, ready? Hold lang dyan.
Parang ano, pampera.
Oo, parang vampira.
Okay. Ready? 1, 2, 3, go, Hawe. Tingin dito. Yun! Perfect. Okay. <laughs>
Okay lang na ako dito sa ano, sa gitna lang.
Ha?
Dito lang sa gitna. One more. Abante ka ng konti. Yan. Dito nga ng konti. Yan, okay. Bali lang ng lieg. Smiling. Tingin doon. Tingin sa mama. Ayan, yung hair, dalawa hawak. Yan, isa lang, isa lang. Yan, yan, yan. Tingin dito. Smile. Yan, isang close up lang. Yan, ay.
Bihis na. Inibihis na rin kayo?
Ah, Akin lang mo natutulungan si Nining magbihis.
Pamilya. Ay, sige ah.
At ako naman ay mabilis laang. Papasilip ko na rin po dito sa loob. Ayan po ang ating mga table. Ginagayakan na po. Celebrant's table. Yung po cake natin ay nasa taas pa. Mamaya po ibababa pa. Ayan po. Wow. Ganda. Rich Kim. Ah? Nasa taas na. Ayan guys, bali yan muna po yung mga kaganapan bago mag-start po ang event. Bali, magbibihis na daw po kami para po sa picture taking po ng family namin. Ayan, thank you po sa panonood.